Nabalot ng takot ang Barangay Ferdinand, Baguio City noong madaling araw ng Linggo, November 24. Ito'y matapos pagbabarilin ng isang lalaki ang dalawang lalaki sa kahabaan ng Happy Homes.
Accordingly, dun sa witness natin is nasiraan sila ng sasakyan dun sa may banda ng Ferdinand. Tapos nung nire-repair nila yung sasakyan, biglang dumating itong suspect na nakasakay sa sasakyan. Tapos bigla na lang silang pinaputukan. Tapos natamaan yung victim natin na kanya ring ikinamatay.
Patay sa pamamaril ang 29 anyos na lalaking law student habang nakaligtas naman ang 33 anyos na kasamahan nito. Hindi muna isinapubliko ng PNP ang pagkakakilanlan ng mga biktima at suspect habang nagpapatuloy ang investigasyon sa kaso. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang ilang mga residente sa lugar pero tumanggi silang magsalita. Ito yung kahabaan ng Barangay Ferdinand kung saan nangyari yung insidente ng pamamaril. Pero sa pag-iikot-ikot natin, wala tayong nakitang CCTV na nakatutok dito na maaaring nakakuha sa pangyayari. Pero ayon sa ilang mga residenteng tumanggi nang humarap sa kamera, mayroon silang narinig na mga serye ng putok ng baril ng madaling araw ng Linggo. Sa inisyal na pagsisiyasat ng PNP, ang nakikita nilang rason sa pamamaril,
Since nga yung witness, yung victim at saka yung suspect ay pare-parehas na nakasuhan na ng 9165 ng violation ng drugs at saka lahat sila ay drug personalities. So possible na baka nag-onsehan sila, ganun.
Maharap sa kasong murder ang suspect na ngayon pinaghahanap pa ng mga pulis. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.